Special Force. Yeah. Woo. Parang <kling> sa labas mga SF Special Force. Cheers. Bigalang do Pinas. DNC. Sumabay, sige halika Kung kaya mo kumala, kargada mo ilapag Huwag ka na kumala, ito ang SF Sa larong to, bawal ang mahina Kung kaya mo sumabay, sige halika Kung kaya mo kumala, kargada mo ilapag Huwag ka na kumala, ito ang SF Ano ba ang trip nyo? Ito one trip namin Maglaro ng SF, yan ang hobby namin Find the old Huwag mo saluhin Bakit? Baka ikay samain

Kung kaya mo sumabay, sige halika Kung kaya mo kumala, kargada mo ilapag Huwag ka okay na kumala, gitaw ang SF Sa larong to, bawal ang mahina Kung kaya mo sumabay, sige halika Kung kaya mo kumala, kargada mo ilapag Huwag ka okay na kumala, gitaw ang SF Pwede ba akong mauna? Ng makapweso sa listahan siyang mahuna At makilala mo bilang mahusay Mga kalaban yeah. sa akin humagusay yes. Busay. Sige lang, sugod lang naman ang sugod Nang matamaan na ang wasyap kong nakatuto O maratrat ng M16 ko nakargada sa ulo mo at nasa mo daw kung bahalagi ng hadis na ang flashbang ko at galada. kapag nabulag ka sa kayahang bala kapag nausat ka, ka batok na ang kasama sa ulo malikot huwag mo nang iikot pa sa larong to, bawal ang mahina kung kaya mo sumabay sige halika kung kaya mo pumala targada mo may lapag huwag ka na pumala gitong ang SF sa larong to, bawal ang mahina 🎵 Kung kaya mong sumabay, sige halika 🎵🎵 Kung kaya mong kumala, kargada mo wala pa 🎵🎵 ka lang kumala, gitaw ang SL Talon, talon, imbala na limba 🎵 Mag-rock shot, mag-SS, kung feeling mo pro ka Halika na, gata ay pali pa rin 🎵🎵 Luming mong kasalikod, baka ikaw ang saksakin 🎵 mo pari, Rick mo tol 🎵🎵 Pagharapan na hindi mo pa humasapol Fuck you, waller, fuck you, cheater GM pakiba ng mga DXT user Para Dala, di na pa marison pa ang mga player na sa cheat lang umaasa Pero ayos lang basta sama-sama, maglaro magdamag hanggang umaga Yeah, I just wanna give my shout out to all PSF players Especially at Battlefront Rebellion, to my clan, Key Rebellions Josh Dom, KR Sniper, KR Ivan, Julian, Sachi, KR Supremo, Proto C, I am Josh, I am Spoon, at sa mga Pengans Clan, Panyem aka Master Fakut, sa mga Team Mabalasic Clan, Mabalasic 08, at sa mga taga Primarosa SF Player, Big A Shop, Jok Jokinote, at syempre sa Team Dancing bairi, Shop kay Kuya Ogi kay Daniel, aka Yang Don The Connect of Pinas Yeah! Woo! Hala, sige mga lahala, adik, extend pa kayo! Si mabay, ka, yeah! Pumala, is this is how we do it, man! kaya mo Chucky! Yeah! Chucky, aka I'm hot! And I'm out.